Isa ka din ba sa naghahanap ng paraan upang maging makintab ang mga dahon ng iyong snake plant at iba mo pang mga halaman? Sa video natin na ito ay babahagi ko ang mga natural na mga pamamaraan upang maging makintab at manatiling malusog ang mga dahon ng iyong mga halaman. Ano-ano nga ba ang mga natural na pamamaraan na ito? At ano ang pakinabang kung susundin ang mga paraang ito? Yan at iba pang kaalaman tungkol sa pag-aalaga ng mga halaman ang pag-uusapan natin sa video na ito. Pero bago ang lahat, kung nais mong ikaw ang unang makakita ng aming mga bagong upload at makita ang ilang behind the scene, mag-join na sa aming membership program. I-click lamang ang join button. Ang pagkakaroon ng malusog at makintab na mga dahon ng halaman ay talaga namang kaaya-aya sa paningin, lalo na kung gagamitin ang mga natural na pamamaraan, dahil ligtas gamitin ang mga ito sa halaman, epektibo at madali lamang gawin. Narito ang ilang mga natural na pamamaraan upang manatiling makintab at malusog ang mga dahon ng halaman. Paggamit ng egg white. Ang egg white ay maaaring gamitin bilang isang natural na pampaganda sa mga dahon ng halaman. Ilan sa mga benepisyo nito ay nagbibigay ng natural na kintab o shine sa mga dahon, nagpapakintab at nagpapaganda sa kanilang itsura. Nakakatulong din ito bilang proteksyon sa mga peste. Ang manipis na layer ng egg white ay maaaring makatulong na maitaboy ang ilang mga peste tulad ng aphids. At ang huli, ang egg white ay naglalaman ng moisture na maaaring makatulong sa pagpapanatili ng hydration ng mga dahon, lalo na sa mga tuyong kondisyon. Ganito lang ang dapat gawin. Kumuha ng katamtamang dami ng egg white o dalawa hanggang tatlong egg white. Ihalo ito sa tubig. Siguraduhin mas marami ang tubig kaysa sa egg white. Haluin itong mabuti at saka ito ipangpunas sa mga dahon ng halaman gamit ang malinis na tela. O kaya naman ay ilagay ito sa isang sprayer at ipang-spray ito sa mga dahon ng snake plant at iba pang mga halaman. Regular na dusting o pag-aalis ng alikabok. Upang mapanatili ang natural na kulay at maging malusog ang mga dahon ng halaman, gumamit ng malambot na tela o brush upang alisin ang alikabok sa mga dahon. Gawin ito paminsan-minsan upang maiwasan ang pag-ipon ng mga dumi.
Paggamit ng water misting. Para mapanatili ang natural na kulay at maging malusog ang mga dahon ng snake plant, maaaring esprayhan ang mga dahon nito ng tubig gamit ang isang spray bottle. Ito ay makakatulong na alisin ang alikabok at magbibigay ng kaunting moisture sa halaman. Paggamit ng milk solution. Ang paggamit ng milk solution sa mga dahon ng halaman ay isang popular na home remedy para palabasin ang natural at pagandahin ang mga dahon ng halaman. Paghaluin lamang ang magkaparehong dami ng tubig at gatas sa isang lalagyan. Punasan ang mga dahon gamit ang solusyon na ito upang magdagdag ng kintab sa mga dahon ng snake plant. Iwasang direktang ipunas ito ng puro at walang halong tubig. Maaaring ilagay din ito sa sprayer at ito ang ipang-spray sa dahon ng snake plant. Banana peel o balat ng saging. Ang langis na matatagpuan sa balat ng saging ay maaaring magamit bilang natural na pampaganda para sa dahon ng mga halaman tulad ng snake plant. Kapag ipinahid ito sa dahon, makakatulong ito upang maalis ang alikabok at lumabas ang natural na kulay ng mga dahon ng halaman. Para maging epektibo ito, gumamit ng sobrang hinog na balat ng saging. Maaaring direkta itong ipahid sa dahon ng snake plant o kaya naman pakuluan ito upang makagawa ng tea. Kapag malamig na ito, ilagay ang tea sa sprayer at ipang-spray ito sa mga dahon ng halaman. Pagpupunas sa dahon gamit ang basang tela. Bagaman hindi ito inirerekomenda na gawin ng regular dahil sa maaaring magtanggal ito ng waxy coating na nagsisilbing proteksyon laban sa pagkawala ng tubig at mga sakit, maaari itong gawin paminsan-minsan upang alisin ang mga alikabok na nakabalot sa dahon ng snake plant. Siguraduhin lamang na ang gagamiting tela ay malinis upang hindi ito magdala ng sakit sa halaman. Narito naman ang mga bagay na dapat iwasang gawin upang manatiling makintab at malusog ang mga dahon ng halaman. Huwag hahayaang magkulang sa liwanag. Ang mga halaman na nakatatanggap ng sapat na liwanag ay may posibilidad na magkaroon ng mas makintab at malusog na mga dahon. Sobrang pagdidilig. Ang sobrang pagdidilig ay maaaring maging sanhi ng pagkabulok ng mga ugat at pagdidilaw ng mga dahon. Kakulangan ng nutrients. Ang mga halaman na kulang sa mga nutrients ay maaaring magkaroon ng mga maliliit at maputlang dahon. Kaya naman huwag kalimutang maglagay ng pataba, lalo na kung ang halaman ay nakatanim sa paso.
Bagaman maganda kung pagmamasdan ang makintab na dahon ng mga halaman, ang katotohanan, hindi kailangan ng halaman ang mga kemikal upang maging makintab ito, tulad ng oil, mayonnaise at iba pang kemikal, dahil magiging panganib ito sa kanilang kalusugan. Ang natural na kulay ng mga halaman ay sapat na upang magbigay ito ng ganda sa ating paligid at magawa nito ng angkop ang kanilang trabaho na magbigay ng sariwang hangin at mangolekta ng mga nakalalasong kemikal. Ano ang masasabi? Ano ang masasabi mo sa mga nabanggit namin na mga natural na pamamaraan upang manatiling malusog at makintab ang mga dahon ng halaman? Ginagawa mo din ba ito? Sang-ayon ka ba, ka-urban, sa mga ibinahagi namin sa video na ito? Ano ang masasabi mo tungkol dito? Kung mayroon kang suggestion tungkol sa pagpapanatiling malusog at makintab ang mga dahon ng snake plant, ibahagi ito sa comment section at babasahin namin ito. Kung nagustuhan mo ang video na ito, ibahagi ito sa iba para madami pa ang makaalam tungkol dito. Ito pong muli si U C L. Maraming salamat po sa panonood. Hanggang sa muli po. God bless!